Hi!
Good job. Good job.
Last minute.
Last note!
Last second. Last
Last note! Oh my God! Grabe!
Hi.
Hi!
Yeah.
Oh! Hello! Anong pangalan mo?
Fionalyn po.
Perfect na at least may isang coach or dalawa in their case. May coach na humarap sa'yo. Parang alam kong meron ka pang reserve na sa tangke niya.
May baon pa siya eh.
May baon pa eh.
May baon pa eh.
Oh, but I felt like she was, you know, emotional then at the same time.
Kaya nga eh, parang na, nagiging emotional ka ba?
Maybe that's why.
Kanino mo ba inaalay itong performance, itong kantang to?
Sa lola ko po. Isa po sa dahilan ko po sa pagkanta ay ang lola ko po. Kaso wala na po siya ngayon. Pag kumakanta po kasi, eh, hindi pa po kasi ako marunong magbasa. So, tinuturuan niya po ako habang kumakanta po, sinasabayan niya po ako. Gagawin ko po ang lahat para po may umikot po sa akin at hindi ko po siya i-disappoint. Singing lang po talaga yung passion ko eh. Nahirapan po ako sa mga matataas na kanta kaya po gusto ko po itong aralin.
At ikaw naman, sino nagturo sa'yo?
Sarili ko lang po yung na-discover ko lang din po.
Wow! At ngayon, madidiscover na ng buong mundo ang iyong talent.
Wait, may gusto akong sabihin. Alam mo, Fiona, kahit na, kahit na hindi mo pa nakwento yung kwento about yung lola mo, kaya kami umikot kasi siguro nagtataka siguro yung iba, ano ba yung hinahanap namin kapag ka may mga kumakanta dito sa contest na to? Hindi mo siya kinakanta para lang sa mga tao dito, para sa amin. Kung hindi, meron kang inaalayan ng song na yun. Pwede ka ba naming mahag? Okay.
So I'm coming home to you.
At dahil dyan, gusto namin ibigay sa iyo itong Benkada Tumbler. At ito yung gagamitin din natin sa journey natin dito sa The Voice Kids. Palakpakan natin si Fiona!